From this to this. Happy Monday, everyone! Ito na nga at magpipintura kami ngayon sa sementeryo. Tara!
Nice!
Pumunta nga muna kami sa bayan para bumili ng pintura at mga paintbrush. At syempre, kasama namin si Nobita. Kumanta siya, kumanta siya. Dito lang sa may tabi ng Mang Inasal kami bumili ng pintura. Mura lang to at sulit na sulit na. Kulay puting pintura pa lang binili namin, siguro hindi namin ito mauubos. Dumaan din pala kami sa may talipapa para bumili ng pangkain namin sa tanghalian. At syempre, si Alvin ang nakatoka sa pamimili kasi hindi po ako marunong mag-budget. <laughs> Munggo ang para sa tanghalian namin at ito ay luluto ng aking sister na si Wina. Syempre, hindi po ako marunong magluto. <laughs> Andito na kami sa bahay, kukuha lang kami ng gamit at aalis kami agad.
Outfit check! My bag! My bag!
At ayan na ngang naihanda na namin lahat ng aming mga gamit at punta na tayo sa sementeryo. Kasama pala namin si Uncle Kaloy, si Nilo, si Alvin at si Nobita.
Kamusta kayo?
Ay, batang hungry, kahit di pa kami nag-umpisa.
Kay nanay.
Yan para hindi magalit tatay.
Ayan na nga, inumpisa na nila ang pagkiskis at paglilinis ng nicho ng aking nanay at tatay. At ito naman si uncle ko, nagtatabas ng mga damo sa gilid. Pagdating na pagdating nga namin dito, may mga batang lumapit sa amin at nagtatanong kung magpapalinis daw kami ng nicho. Kayang-kaya na namin to.
Parang ko yan.
At eto na nga si Manager Nobita, chinecheck niya ang trabaho ng papa niya kung tama ba ang ginagawa niya. Na para bang gusto niyang siya na lang magpintura. Ano na nga bang tawag dyan? Nicho? Puntod o pansyon? Haha, bahala na. Pagkatapos inalisan ng tuyong dahon ang taas, ayan na nga dahan-dahan pininturahan ng aking kapatid. Para sa first coating, uncle ko naman nagbabrush dito sa baba.
Yan lang gagawin mo dito, kain lang.
Tara.
Sino ba?
Dahang-dahang pinupunasan ni Uncle yung lapida ni nanay at tatay. Malapit na ring mapinturahan ang magkabilaang gilid ng nicho. Hindi na nga maipinta ang mukha ng aming manager, naboboring na daw siya. Wala daw siyang magawa. Sabi ko, haluin niya yung pintura at tumawa siya ng parang witch. <laughs> At ayan, enjoy na enjoy na nga ni. Itong bandang harap na lang pala ang hindi napipinturahan. Nagkakaroon ng malalim na pagninilay at paghahanda para sa araw ng mga patay. Una sa lahat, ang paglilinis at pag-aayos ng mga puntod at lapida ay mahalagang bahagi ng paghahanda. Binibigyan ng pansin ang pag-aayos ng sementeryo upang ito ay magmukhang maganda at malinis. Para na rin kaming nagkaroon ng bonding magkakapamilya habang kami ay nagpipintura. Ang saya kaya nito at taon-taon na siguro namin itong gagawin.
At para bang nakangiti si nanay at tatay at maganda na ang kanilang bahay. Nung nakaraang taon lang nawala ang nanay at tatay, Marso at Mayo. Pero sariwang-sariwa pa rin ang mga masasayang alaala na iniwan nila sa amin. At ayan, malapit nang matapos ang first coating. Pinuntahan pala namin ang puntod nila lolo at lola, ang nanay at tatay ni Nanay Vilma. At pipinturahan na rin namin ang puntod nila. Pahinga muna tayo ng konti at malapit na rin matapos ang second coating. Medyo makulimlim na at sana nga hindi tumuloy ang ulan para hindi masayang ang pinaghirapan namin. Eto na, tapos na. Sarap tignan ang malinis na puntod ng nanay at tatay. Pasado alas 12 na nga kami natapos sa pagpipintura at pauwi na kami ng bahay. At ito ang aming ulam, masarap na munggo. Tara, kain po tayo!